Good morning! So ayan, maglipat tayo ng ating halaman. So papalitan ko tong halaman dito sa urn natin. Gawa ng namamatay siya pag summer, ano, lalo na yung string of ruby. Ayan. Kasi sa sobrang init, hindi niya kaya. Kasi dito pag summer, umaabot ng 115, 117, ganun kainit. Kaya namamatay siya sa sobrang init, ano, ito. Hindi nakayanan. So, lagi akong nagre-repot or lagi akong nagtatanggal ng string of ruby. So ngayon, I decided na palitan na lang yung halaman sa loob at cactus na lang ang ilalagay natin at yung ibang succulent na pwedeng pwede sa super init, ano, kasi sayang din eh. Kaya ayan. So ito din yung pangalawang urn natin, ano. So ayan, nag-start na akong kalkalin yung sa side niya dahil ang dami ding namatay sa gilid niya sa sobrang init, ano. So tatanggalin din natin ito. Actually medyo ano na ito, pwede nang tanggalin kasi na anuhan ko na sa side. So ayan, tatanggalin lang natin ito kasi naanuhan ko na eh. Ayan. So ayan. Yan na yung ating halaman. Ayan.
So, itong ilalagay natin is yung Euphorbia white cactus, ano. So, ayan. Tapos, random lang yung mga succulent na inad ko. Merong mga big size at meron yung nagfo-flowing siya, no? Para pag nag-mature na, pwede na itong humaba para magfo-flow siya dyan sa side ng ating urn. So, ayan. There you go. Finally, natapos na din, ano. So, kung nakikita ninyo, may mga space kasi ito, lalaki pa to sila. Ayan, lalaki pa yan. Para meron silang space pag lumaki pa. And then, yung mga ito, hahaba pa ito at mag-iiba ang kulay nito once stable na sila, no? So, ayan. Itong mga nilagay ko, mas nakakatolerate sa mas mainit na panahon, ano? So, ayan. Ayan. So, maganda yung cactus na nilagay natin. Ayan. Ito medyo may sunog siya pero okay lang. Ayan. Kaya, itong cactus, ito yung ghost cactus, ano. So, variegated yan siya. May pink and white color.
Ito naman yung tinanggal natin dun sa urn at ililipat lang natin yan, ano.
So, ayan, dito ko na siya nilagay sa malaking paso. Tapos yung isa, nilagay ko din sa isa pang paso, ano. So, ayan. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye.